Aray, five K! five K! Woohoo! Kawawa naman yung mga nagsidaan. Ayun pa, ang dami oh. five K! Ay, ganito oh. Bye-bye five K! Ayun oh. Spotter oh. Uy, may pera. Ayun, may paparahin. Paparahin sila, sir. Mm. <laughs> Dani nang daw. Dami nagparo sa akin. Palaging maging ganado. Palaging planado. At nabok ang tao. Pag hinaot sa pako. Lahat ng mahahakot. Di ka na pa. At kung di ko sinaga, mabawi. Kasi meron nang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ito neto dadalhin. Yung gonggong. Matutun. Mm. Mm. <laughs> Lakas.
Mas natabungan yung papakawalan para di naabangan. Kaso walang wala walang patago. Wala. May nanuman kung gano'n sasablan. Pero wala tumboy at alilay. Yung mga laway na laway na makita ako naman. Ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagbago sa akin palagi. Lakad at ko lawat sa ako. Nandiyan ng tao. At na mahahakot. At kung di ko sinaga, wala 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 wala. Para pagmahakot sa tao. Ang pagka... Ano nito dadalhin?
Uy, may bantay. <laughs> Sorry, yung mga nahuli. <laughs> Ay, yung mga dumaan. Ayun o, hindi na. Kawawa yung mga hindi nakatiis. Ah. Ay, mga pinaro. <laughs> Ay, kawawa. Hindi pa rin kasi kayo makatiis eh. Ayun o. Spotter oh. Uy, may pera. Ayun, may paparahin. Parahin sila, sir. five K. Aray, five K. five K. Woohoo! Kawawa naman yung mga nagsidaan. Ayun pa, ang dami oh. five K. Ay, ganito. Bye-bye five K. <laughs> Ouchoo, ouchoo. Ayaw nyo kasi mag ano eh. Ah, madali kasi kayo lagi eh. Hindi naman ganun ka tagal bumaybay eh. Ilang uh, minuto lang akong bumaybay eh. Hindi naman ganun katagal. So full force sila doon ngayon sa may ano, S M Mega Mall. So malamang wala, sa, so malamang sa malamang wala sa Cubao to. Wala yan sa Cubao. Kasi parang salit-salitan na lang ata sila ngayon eh. Hindi nagsasabay ang Cubao tsaka ano, no? Ay hindi, tingnan muna natin dito. Hindi nagsasabay ang uh, operation pag Cubao at saka Shaw. Kasi wala dito ngayon, no? Nakaraang ano naman, di ba? Nandito ako. Nandito yung may huli. Dun sa Shaw, wala. Sa may Mega Mall, wala. So tingnan natin dito sa unahan, sa may Cubao, uh, Aurora. <laughs> Salit-salitan lang, di ba? So napakadaling basahin ng ano nila. Napakadaling basahin ng uh, tactics nila. Eh kung uh, yung mga kasabay kong mga motorista, eh kung may malalakas yung ano nila, observation haki nila, eh di dito na sila dadaan kasi nandun sila lahat sa ano eh, Ortigas eh. Diba? Kung marunong sila makiramdam. Uy, wala ngayon sa, ay nandito ngayon sila sa may Orti ano, S M Mega Mall. So malamang sa Cubao wala 'yon, di ba? O, di ba? Ang dali nilang basahin eh. <laughs> Oh, wala dito, wala. Walang huli dito sa part na to. Sa Cubao. So nadaanan ko meron sa Shaw. Halos full force na naman sila doon. Pero dito wala. So ang daling basahin, di ba?
Parang hindi nagsasabay eh.